Ano?
<laughs>
Kaya namin kay
Ano po yan, Bi?
Hindi niya bigay sa akin yung cellphone.
Nakayaan mo muna siya. Magpahinga. Mamaya nga po muna siya anuhin. Umaray po kayo, ha?
Mm.
Pag masakit, umaray kayo. Sakit po?
Hindi.
Ang lalim na eh.
Malalim yan, no?
Mm-mm. Kere ko naman. Kere mo ba?
Mm. Masakit nga pag ano eh. Hindi natanggal yan.
Hindi ka po nasasaktan?
Balik! Ako dyan! Ako dyan! Ako dyan! Ako dyan!
Sigurado ka.
Ako dyan! Ako dyan! Ako dyan! Ako dyan! Hoy! Ako dyan! Ako dyan!
Ano yan, kuko?
Ingrown tsaka dry skin. Ito kuko. Iyon yung dry skin niya.
Doon ka na rin. Suntukin mo.
Ay?
Ano ano na si ate na nasuntok eh.
Bi Dong!
Kakainggit.
Kasa
Umiyak ka dyan. Nakampa ka ng kapatid mo. Ay mo pang umalis. Ay mo palaki ang bahay niyan. Sa kwarto na na siya.
Tanggalin ko muna itong nasa ibabaw. Hmm.
Ang laki. <chuckles>
Kasi natatabunan yung gusto kong tanggalin. Ayan. Sakit.
Oh, yan, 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 yan yung masakit dyan talaga.
Hmm. Kaya.
Pero kaya yan.
Siyempre. Paano matatanggal kung di mo kaya?
Mm.
<laughs>
Masarap nga eh. <chuckles> Natatanggal. Nagbaon na.
Mm-mm.
No?
Didiretso ko ha.
Mm.
Tinitignan ko naman pagka ano. Hindi ko naman as in dinidiretso yung ano. Oh, ito, ito yung nasa unahan lang ha.
Mm, yan siguro yung masakit.
Hmm. Yan yung nasa unahan lang. Meron pa. Meron pa banda dulo. Ito, baluktot na baluktot na.
Yan nga, yun yung hindi ko makuha.
Hmm, ito.
Oo.
Hmm.
Yan yung masakit dyan eh.
Tiis. Hmm. Naku, dudugo to.
Malalim.
Madikit pa. Dudugo yun.
Kuko din.
Mm-mm.
Kaya pala masakit pag inaano ko. Pag yan minsan, pag naitutuon ko, masakit.
Nahiwa ko na siya. Tiisin mo ha.
Mm.
I at iiwasan kong dumugo, dumugo ng ano. Ayan oh. Hmm. Ito.
Mm. Natusok.
Hmm. Ay, nag-blurred. Doon pa naman ako sa exciting part. Anak. Hindi na, hindi na. Dapat nga natutulog na kayo eh. Ayun yung tumuon doon sa ilalim.
Mm.
Tapos yung konting dry skin yun. Pero meron pa. Meron pang dry skin ingrown, wala na siguro. <laughs> Siguro.
Mm. Natanggal din.
Oh, dry skin pa to.
Daming dry skin.
Mm-mm. Huwag ka mag-alala. Sa susunod, di, wala, hindi ka muna, kunwari, kung kunwari lang ah, bumalik ka sa akin. Wala na akong tatanggalin ganitong kakapal. Manipis na lang. Oops, masakit. Sorry.
Konti lang. Caring-caring tayo.
<laughs>
Mas masakit nga pag hindi nalinisan.
Talagang. Atras mo ng konti, te.
Ay.
Yan. Sige, bigat mo na. Yan.
Okay lang.
Oo, ibigat mo para ano, ramdam ko. Buhusan ko ng cuticle. Sige, ibigat mo, te. Huwag mong bubuhatin yung paa mo.
Makapasunod linis ako niyan pag pumunta na naman ulit ako dito.
<laughs>
Sa kapatid ko.
Okay yun, ipon na yun. Mm. Nak! Sakit po.
Konti lang.
Wait lang ha. Parang may ano pa dito eh, ha?
Caring, caring.
May tutusukin.
Meron lang.
Ayun oh. Konti na lang. Ay, hindi pa nga tapos. Oh, sakit.
Mm-mm.
Kaya?
Oo.
Oops, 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 oops. Wait lang. Hindi pwede. Naku, dudugo to. Kaya?
Mm.
Ano yan, kuko?
Hmm.
Naka, ba, ano?
Kasama pala to doon sa kanina. Yung una kong tinanggal. Huwag ka magbabasa ha. Ito oh. Hmm. Dudugo nga oh. Hmm. Tsaka
Hindi.
ano, dikit lang pala kayo dumugo. Hmm.
Ayan, natanggal din.
Dikit lang pala. Ninervyos ako ng bahagya. <laughs> Akala ko kasi yung paglalim niya ano na, sugat na.
<laughs> Oo.
Pero wag mo pa rin babasahin, te ha. Para sure lang ha.
Mm-mm.
Kasi nasa pinakadulo yun eh.
Okay lang naman yan, di ba? Lagyan betadine. Mga, ay, agua, agua oxinada, gano'n.
Ah, ay meron pala ako dyan. Ah, lalagyan ko na lang pala. Meron pala ako dyan. Tignan mo, buti nabanggit mo. <laughs> Kalimutan ko.
Ayan.
Hmm.
Wala na yung ano.
Yan, sure talaga ako wala na.
Kanina, pag dinidiinan mo, masakit, inong hindi pa nalilinisan.
<laughs>
<laughs>
Nak, suminga ka na! Si brother. Si brother.
Ayan.
Agwa ako. Mura lang naman yan.